Pisces, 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 Sun, Moon, Rising, or Venus sign. This is your weekly reading. No? So, this is also a timeless reading. Kung kailan mo mapanood ito, pwedeng doon ka palang makaresonate. So, i-expect mo na hindi lahat is makaka-relate ka. Iba-ibang tao, sitwasyon, pangyayari yung mahahagip na energy. Huwag ipilit kung hindi para sa'yo, kung nafe-feel mo na hindi para sa'yo. So, this is your weekly reading. Okay. For you, Pisces, is um, uh, the High Priestess. No. So, paganahin mo daw this week yung iyong intuition, yung iyong uh, parang uh, pag-iisip, no, yung talas ng iyong uh, pag-iisip. Pag-iisip pa, hindi pakiramdam. Talas ng pag-iisip. Ganon. Since water sign kayo, ay tama, uh, tama, water sign. Wait lang. Okay. Intuition, yung talas ng pakiramdam or ng pag-iisip. Ganon. Sa inyo to talaga kasi Pisces is uh, water sign din kayo. No? Yung tipong uh, pagganahin yung inyong intuition based sa high moral uh, standard, high moral trust or uh, trust mo sa sarili mo, wisdom, ganyan. Uh, yo, yun, uh, pagganahin mo daw yung iyong uh, pakiramdam, yung iyong kutob, no, this uh, week, no, or basta timeless reading ito ha, pwedeng past, present, or future na. Kasi alam mo, meron nga darating sa'yo, Pisces, na sobrang bilis, no, na pwedeng oportunidad, no, yung nga magte-take ka ng action, basta napakabilis with the Eight of Wands, no. Yung tipong parang nga baka may mag-offer sa'yo dito ng, halimbawa lang ha, baka something may mag-offer sa'yo dito ng kasal, pwede ba magpakasal na tayo bukas, ganon. Pwede, yung nga tipong parang naging jowa mo lang last week, tapos, ah, uh, aalokin ka na agad ng kasal, ganon. No, basta kaya sino, excuse me, kaya siguro sinasabi dito ng The High Priestess, no, na pagganahin mo yung iyong uh, intuition, yung iyong uh, pandama, yung iyong uh, talas ng pag-iisip nga, yung talas ng emosyon mo, basta lahat na The High Priestess, no. Yan, kasi merong mabilis na mangyayari sa'yo, Pisces, no.
Ah, na parang siguro hindi mo to inaasahan, no? Eight of Wands, no? Mga oportunidad yan, no? Pero sabi nga, hindi lahat ng opportunity is, uh, alam mo yon na maganda talaga para sa paningin mo, yung ganyan. Maging, uh, magkaroon ka ng consideration, no? Kung ano-ano yon, eh, yung uh, pwedeng hindi ka, pwedeng pang lifetime, hindi lang yung parang para lang ngayon, yung ganyan na mga opportunity na darating sa'yo. Oh, something nga sa, nabalasa ko lang to, Pisces ha, pero hindi ko talaga actually nafokusan ng aking mata. Something to sa love, compassion, creativity, new feelings, in- intuition, baby proposal, marriage. Kakasabi ko lang ha, hindi ko to nabasa. Ace of Cups, no, baka merong may sudden dito na mag-propose sa inyo ng kasal. No, kaya siguro may the High Priestess. Ito yung general, general energy mo, uh, Pisces. No, magkaroon ka daw ng lakasan mo yung iyong uh, intuition, pandama, talas ng isip, ganyan. No, kasi baka may mag-propose sa inyo dito or maybe uh, kung meron naman sa iba dito na merong uh, business, job, opportunity, mga ganon. Magdalawang isip kayo or uh, something muna na wag maging padalos-dalos ha sa inyong uh, pag-iisip or uh, basta sa mga desisyon na gagawin ninyo. Kasi something bago ito, no? Bago sa feeling ninyo, ganon. And uh, with the star card, hope ka. Maging kalmado ka lang daw, no? I-release mo muna kung ano yung mga issues in life mo, no? Huwag ka basta-basta magbe-base na nga dahil lang sa pains and trauma mo, kaya mo, kaya ka mahihindian, or meron kang i-accept, ganon, no? Ah, uh, yung intention mo, yung purpose mo, and dapat yung maging focus mo and yung maging intention mo is uh, hindi lang din self-centered, no? Para maging balanse, yung uh, makakatulong din para sa ibang tao. Ganon, no? Or, or kung sa pa- pamilya mo ba yan, ganyan, no? And uh, maging humble lang din, ganon. Kasi kung mai- mai-consider mo to, kung talagang gagana yung iyong uh, intuition, kasi sabi dito na kasi sabi dito ng cards in general energy mo isa, pagganahin mo daw talaga yung iyong uh, intuition, no? Yung iyong talas ng pakiramdam at pag-iisip. Ganun kasi kung ano man yon, mabilis lang to eh. Mabilis lang to mga opportunity, excuse me, opportunity na ito. Pisces, no, magkakaroon doon ng ano, re- rejuvenation ng fortune. Magiging maganda ang kapalaran mo daw doon. Pisces, ano? So, kuha pa tayo ng energy mo.
Oh, puro page. No, something opportunity talaga or may magme-message sa inyo dito. Basta may happy surprise. O yun, no. Something masusurprise ka. Or uh, new love. Ganyan. Yun. Parang nga something ano to. Parang ang lakas ng energy dito nang nakikita ko nung magpo-propose ng kasal. No, baka long time boyfriend mo na ba ito? Mm. Ito na naman. No, so kasama doon sa High Priestess is consider, i-considered mo daw nga yung nga pagpaplano nga ng mabuti. Ganon, yung nga wag padalos-dalos ng isip, i-kondisyon palagi yung iyong uh, yung iyong nararamdaman, yung iyong uh, uh, yung iyong sitwasyon, no, yung iyong uh, uh, yung iyong uh, life purpose, yung iyong career, ganon, no? Ito lumabas. Puro ace, puro page, no? Uh, maging nga klaro sa isip mo daw, no? Uh, para yun yung ma-attract mo. Kung gusto mo ng success, yun. Wag na yung mga pains and trauma ang mga isip-isipin. Anyway, sa inyo naman din kasi, Pisces, hindi naman ako magugulat nga kasi mga dreamer kayo, no? Yung mga ano nga kayo, yun nga nabubuhay kayo sa inyong pantasya, kaya yun yung naa-attract ninyo. So yun, no, magiging mabilis yung pangyayari eh, Pisces. This week, ganyan, mga opportunity. Basta, pwede nga, ano to ha, timeless ha. And uh, magka magkaroon ka daw ng mental clarity. Ganon, ng uh, desisyon, no? May kailangan ka talaga nga pagdesisyonan. At yung desisyon na yon is yun yung uh, mag, parang doon ka magsisimula ng another chapter ng buhay mo. Kasi may beginnings. Oh, kung something nahihirapan ka or something uh, parang naguguluhan ka, no, mag-pause ka daw muna, yung uh, tipong uh, wait muna, sandali, yung uh, pause, ganon, pause pala, hindi post ha, post, na mag-post po sa F B, hindi ganon. Ano muna, stop muna, ganon, no? And mag-pray ka daw muna, mag-pray ka, no? I-surrender mo, no, sa ating Panginoon yung mga bagay, yung mga desisyon na dapat mo nang gawin. Kasi mabibilis to eh. May mga mabibilis na darating sa'yo eh, no? Ihiling mo daw yon, isurrender mo sa universe, no? Ipagpaalam mo sa universe na maging maganda yung magiging kapalaran mo dito, magiging maayos, magiging humble ka pa rin. Ganon, no? Kasi talaga yung uh, mapipili mo is magkakaroon ng balanse sa buhay mo, no? Or maybe uh, magkakaroon ka doon ng uh, maraming, uh, pwede nga po pumasok ngayon sa buhay mo is marami ka ng magiging priority, no? Magi- magkakaroon ka na ng time management, no? Siguro may, may business din na papasok sa inyo, no? Ganon, no?
Ha? Kaya, ano, matuto kang magbalanse. Ganon. So, yun, ha? Baka mahirapan ka daw magdesis-, magdesisyon, Pisces, no? Yung tipong ang bigat, no? Or parang, uh, meron ka ding, uh, alam mo yun, state, ano yun, stalemate, thinking before decision. No? So, mag-isip ka daw talagang mabuti sa desisyon na gagawin mo. Kasi mabibilis lang talaga to, Pisces, no? Yung darating sa inyo this week or this coming days, no, na mga pangyayari, no? And kailangan dito ng talas ng pag-iisip, talas ng emosyon, no? Yun yung energy na nasagap natin. So, kuha naman tayo ngayon ng mindful message for you, Pisces. Together, no? Parang uh, merong uh, pagsasama-sama ulit or meron kang sasamahan, ganun. Merong uh, pag, ano, pag, pagbubuklod, no? I love working together with others and how it makes one's impossible dreams possible. So, uh, ano, gusto mo daw yung, uh, yung uh, pagsasama-sama, no? Sa ibang mga tao, no? And how it makes one's impossible dreams possible, no? Na nakukuha nun yung mga bagay na parang imposible pero nagiging posible dahil sa pagbubuklod-buklod or yung pagsasama-sama, ganon. I see there is strength in unity and how much we can accomplish together. No? So, nakikita mo daw na meron daw doong uh, kalakasan, no? Yung lakas at uh, unity, yung uh, pagsasama-sama, no? At kung paano daw na-accomplish ng uh, yon, yung pagsasama-sama nyo, yung isang uh, trabaho, isang bagay. Asking for help is not weak, it is powerful. So parang nire-remind ka dito na hindi masamang, uh, hindi kahinaan yung paghingi ng tulong, no? So, yun daw ay kapangyarihan pa rin, yun pa rin daw ay kalakasan, no? So siguro togetherness, baka mamaya in a connection sa iyong tarot reading, Pisces, baka kailangan mong uh, meron, meron kang hingian ng desisyon, baka pamilya mo, ganun, kung nahirapan ka. So baka nag-aalangan ka, no? And uh, yun, uh, i-ano mo rin, kumbaga, Manghingi ka rin ng tulong sa kanila, no? Pero ikaw pa rin yung may desisyon sa buhay mo, no? Buhay mo yan eh. So, manghingi ka lang ng advice, ganyan, no? Kung sa tingin mo na parang tama sila, go. Pero kung hindi, di, di hindi, no? Ikaw naman yung, ano eh, yung uh, may katawan eh, no? Pero ang sabi dito is, uh, yun nga, yung paghingi ng tulong, hindi daw yung sign na ikaw ay uh, mahina. No? Yun ang sinasabi dito, Pisces. So, kuha naman tayo ngayon ng Archangel Messages. Ito yung merong uh, protection and guidance. From Archangel Bridget, caution is warranted. No, yung uh, pag-iingat ay uh, hinahanap or kailangan yan. No, look deeper in this situation before proceeding further. No, laliman mo daw yung uh, pag-iisip, no, sa mga ganitong sitwasyon bago ka tumuloy. No, parang uh, in connection talaga, no, para talaga sa yung uh, reading na to, nakikisama yung uh, Archangel messages and itong uh, mindful message. So, yun lang yung uh, reading mo for today, Pisces. Thank you.